O, ano po reaksyon ninyo sa planong uh, petition for fare increase? Ma'am?
Yung limang piso at dalawang piso, hindi.
Okay.
Period.
Mm.
<laughs> Ngayon,
So, uh, talaga nga, never, no, over my dead
no.
Bakit ho?
body, no? Five pesos and two pesos.
Okay, ganito po yon. Sinabi ko po yan kahapon dun sa harapan namin.
Hmm.
Kasi yung pong humihiling ng mas mataas, yun po yung mga lumang jeep na ang kanilang efficiency po ay four kilometers to one liter.
Mm.
Samantalang yung modern jeep po ay twelve kilometers per liter. Kaya kung i-divide po natin yung sixty pesos, sabihin na natin umabot na ng sixty-four pesos, i-divide mo yan sa apat na kilometro, kasi yan po yung ano nila, at divided by twenty-two lang yung, pasa- yung kanilang mga pasahero, ay malaki ang efficiency deficiency nila. Kasi po, yung kanilang mga ano nga, makina ay gumagastos po ng isang litro sa apat na kilometro, samantalang yung modern jeep po ay labing dalawang kilometro sa isang litro.
Oh.
So napakalaki po ng diferensya at ang kanila pong commuters na nasa loob ng isang modern jeep ay tatlumpu.
Oh.
So kung magkakaroon po tayo ng mathematical computation doon sa ano yan, tamang-tama lang po yung one peso.
Oh, one peso lang. Opo. So, ang tinutumbok nyo dito, ito mga...
Opo. At hindi po kakayanin, hindi po kakayanin ng ating mga commuters na
Hmm. Hmm.
Mm.
idagdag yung ganong kalaki.
Mm.
Oh, okay.
So kung ulitin niyo po, ma'am, uh, sa lumang jeep, magkano uh, per kilo, uh, ano, liter per kilometer?
Kasi
Tama ba?
apat na kilometro lang po. At isa pa, ang inanireklamo nila ay lagi daw silang nagpapa, bumibili ng spare parts at nagpapaayos. At ang sabi po ng U P N T C S din na yun po ay ginagastos nila dahil sa laging nagbe-breakdown na yung kanilang sasakyan.
Ah,
Mm.
Samantalang ang mga bagong jeep po, yung bago po nating modernized, tatlong taon na hindi pa nagpapalit ng spare parts.
luma na kasi. Oh, okay. Ay, eh, oh, kaya nga sinusulong natin itong modernization na sila'y sumanib na,
Ayun.
Kaya po,
sumapi na sa kooperatiba. Tama ho ba?
tama po, tama po yun.
Kooperatiba.
Kasi yan po sa, ano, sa modern jeep, unang-una, ang sabi namin, napakalaki po ng, uh, ng advantage para sa aming commuters.
Oh.
Number one, yung pong mga traditional jeep natin, wala pong handbrake yan. Ninya at Anjo, isasakay niyo ba ang mga anak niyo sa isang
Mm.
Nako.
sasakyan na walang handbrake?
Walang handbrake yung mga lumang jeep.
Oh.
Wala po. Wala. Zero.
Hmm.
Dapat i-phase out na po talaga yan.
Yun nga, tulungan niyo kami.
Wala pang ilaw yung iba. Hmm.
Tulungan niyo kami sa pagtawag. Isa pa po, hindi po nakarimatche sa kanyang mismong body yung kanilang mga upuan.
Oh.
Yan po ay napatunayan dahil nung ako po ay naging assistant secretary, ilan po yung road crash na inimbestigahan namin at yan po ang lumalabas.
Opo. Nako.
Mm.
Walang handbrake, hindi nakarimatche ang, ang kanilang upuan. Kaya po yung nakita namin nangyari sa Agoo, yung lumabas po sa, sa salamin, yung nasa harap.
Oh. Nako.
At yung pong nasa likod, pumunta dun sa harap, dumausdos po, tumalapon, at natusok po ng mga uh, argolyas na nasa loob ng jeep.
Hmm. So, road unworthy na talaga itong mga lumang jeepney.
Tama po. Bukod po sa ibinubuga na sa sasakyan na maitim na usok.
Ay, nako. Maitim na usok.
At tingnan niyo po ang gulong nila. Tumayo po kayo sa isang kanto.
Vocals na.
Bilangin niyo po kung ilan sa kanila ang, ang sinasabi na maayos ang gulong. Kahit po yung kanilang mga spare parts, ay spare, uh, yung spare tire po nila,
Mm.
Oh.
lahat po puro kalbo.
Nako.
Mm.
Mm, oo nga.
So alam niyo po, ah, <laughs> nakaka nakakagiit, <laughs> ano to?
Yeah.
Nakakagalit po yung mga sinasabi niyo ha, Mama. While we understand the plight of our uh, mga jeepney drivers, talaga pong napakataas ng presyo ng gasolina.
Pero,
We all feel it. Pero naman, kung kayo po ay magtataas ng five pesos ay, uh, at buwis buhay po yung mga jeepney nyo,
ang kapalit ay buhay.
Mm.
ay uh, wala ho silang karapatan na humingi ng ganyang kalaking fare increase kung uh, kakarag-karag na yung jeepney mo at uh, buwis
Tama po.
Mm.
buhay, di ba?
Hindi lang po yun ninya. Ilan po ang lagi nating nakikita na naho-hold up at nai-snatch yan. Dahil abot kamay po yung bintana ng jeep nila, di po ba?
Mm, mm, mm.
Mm-mm.
Marami pong nai-snatch yan dyan. Maraming naho-hold up. Pero wala pa pong ganyang record doon sa modern jeep sapagkat sila po ay merong mga C C T V.
Mm. Dito tayo po sa petition for fare hike. Wala ba talaga formal na naghain pa ng petisyon? Uh, dahil sabi po ng Pasang Mazda dito, Chairman, uh, na nakausap, no? Kamakailan lang, eh maghahain sila ng one peso provisional fare increase.
Aljo, alam mo, nakakahilo itong issue ng fare increase.
Oh, bakit?
Initially, nag-file sila petition for yung surge fee, yung
Opo.
Mm.
mga jeepney operators, which is from eight to five, eight in the morning to, uh, I'm sorry, eight in the morning to uh, about ten. I'm sorry, five to eight pala. five in the morning to eight.
Mm.
And then din sa gabi, five in the afternoon to eight. After about three days, winidraw po nila yon. Nag-file naman sila ngayon ng two pesos uh, fare increase. And then one group filed kahapon, sina Ka-Obet Martin naman, I think ang hinihingi po nila nga fare increase is five pesos naman po.
Hmm. Mm.
So sari-sari po yung mga petition na nakahain po sa amin ngayon at ito po ay amin pong uh, didinggin sa Lunes po para hingan po sila ng mga datos kung bakit pagbibigyan po namin yung kanilang fare increase at kung magkano po po iyon.
Mm-hmm.
Mm. Ah, yung pong one peso na provisional fare increase, ano po ang inyong uh, nakikita dito? Sa tingin niyo po ba ay uh, maaari itong maipasa?
Ah, Ma'am Ninya, kung kami naman po ay nag-hearing kahapon ng yung grupong L T O P ang tawag, wala naman po silang sinasabi sa akin. Ang sinasabi lang nila is they want a two peso fare increase.
Opo.
And sabi nila, pwede naman one peso. So parang nagtawaran pa ho. But after the hearing, may sinabi sa akin na they will be coming up with a, a supplemental petition for a one peso provisional increase.
Hmm. Hmm.
Ang sagot po naman namin sa ganon is, una, pag-aaralan po namin yung basihan nito. And then as always the case, kinukonsulta po namin ang N E D A. Kasi ho, kung ano man po yung pagtataas ng pamasahe na gagawin po namin, ay magkakaroon ng epekto sa ekonomiya natin.
Mm-hmm.
It may trigger an inflation. So, hindi ho basta-basta po nag-decide kaagad nang wala pong uh, formal opinion ang N E D A sa bagay na ito.
Oh. Opo, kung yan po'y naipatupad, halimbawa yung piso or five peso man yan, yan po'y maipatupad, kailan po pwedeng bawiin yan? Halimbawa na lang, ibababa ang presyo ng produktong uh, petrolyo by December. Yun ang sinasabi po ng, uh, ng ating pamahalaan, ng D O E. Baka aabot yan ng December. By December daw, bababa na. Paano natin babawiin yan na uh, ibsan naman ang uh, uh, pamasahe, uh, attorney? Dadaan sa proseso yan, di ba?
Uh, yes po, uh, Sir Aljo, pag mga ganito po, maglalagay ho kami siguro ng tinatawag na provisional clause na pag bumaba, uh, based on this amount, uh, pwede po namin ibaba yung kanilang uh, pamasahe.
Uh, provisional.
But again, uh, Sir Aljo, hindi rin naman basta-basta rin namin maibaba kaagad to.
Hmm. Nako, opo.
In every decision namin, dapat po may consultation with N E D A. Dahil sa pagbaba mo niyan, it could also trigger the, the economy ho.
Hmm.
Baka may epekto rin ho. So, may sa lahat ng adjustments po namin, there will always be consultation with N E D A.
Hmm. Opo. Na- Na-check nyo ba ang uh, worthiness ng mga jeepney na ito, yung mga traditional jeepney, uh, attorney? Na, nasa uh, poder ba ng L T F R B, although franchise po binibigay ninyo, na i-check po kasi ang sinasabi ng commuter group, five pesos hinihingi na traditional jeep, kaya lang eh, hindi na po roadworthy ito mga jeep na ito. Wala pong handbrake, iba po, wala nang ilaw, eh, delikado na po sa mga pasahero. Opo.
Uh, Sir Aljo, that goes to the modernization program of the L T F R B. Pero uh, nais ko rin hong ipaalala sa atin lahat na yan po ay initial function ng L T O. Di po ba?
Ah, okay.
Paparehistro kayo, titignan yung sasakyan ninyo, may inspector po doon kung titignan kung pasado nga ito at ito roadworthy.
L T O. Mm.
So initially po, narinig ko yung sinasabi ko kanina ni Assistant Secretary Medina na hindi na raw roadworthy.
Mm.
I think it goes into the function of L T O na bago
L T O.
Mm.
mo iparehistro yung sasakyan, siguraduhin mo muna ito ay safe sa daan.
Mm.
Okay.
Mm. Sir, yung uh, tungkol naman po sa fuel subsidy, uh, kailan na po raw ito maipamimigay ng uh, L T F R B?
Ah, ma'am, uh, Ninya, on that aspect po, meron na kami sinubmit sa D B M na listahan ng beneficiaries. Ang sinabi lang sa amin ng D B M po, yun hong basihan na Memorandum of Agreement na sinubmit namin was based on the budget of twenty twenty-two. So pinaparipaso po nila yung aming uh, Memorandum of Agreement na sinubmit, and sa ngayon po tapos na po namin. Kung ito po ay maipirma ng D B M, D O E at saka ng D O T R, within two weeks po, uh, ma'am, pwede po namin itong i-release. Kasi meron na kaming listed beneficiaries.